Isang lalaki ang inakala na nailigtas niya ang isang tuta, ngunit sa pagbisita sa beterinaryo, isang nakakagulat na katotohanan ang nalaman niya tungkol sa hayop. Sa pagtatakip ng jacket laban sa ulan, nagmadaling tumakbo si Max mula sa kanyang kotse patungo sa pintuan ng kanyang bahay. Bigla siyang huminto nang marinig ang isang mahinang ungol. Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, pinilit siya ng kanyang kuryosidad na mag-usisa. Sinundan niya ang tunog habang ang kanyang mga sapatos ay bumabaon sa basa at madulas na damo malapit sa hangganan ng kanyang lupain. Sa gitna ng mga halaman, natagpuan niya ang isang maliit at nanginginig na nilalang. Ito'y nakasilong sa ilalim ng rhododendron, basang-basa at malakas na nangangatog. Nang lumapit si Max, napansin niya ang gusot na balahibo nito at ang maliit, takot na mga mata na nakatingala sa kanya. Inakala niyang isa itong ligaw na tuta, kaya't lumambot ang kanyang puso sa nakita. Nagsalita siya ng dahan-dahan, sinusubukang akitin ang maliit na hayop papalapit sa kanya at nangako ng init at kaligtasan. Dahil sa desperasyon, dahan-dahang lumapit ang hayop sa nakaabot na kamay ni Max. Maingat niya itong binuhat, binalot sa kanyang jacket at dinala sa loob ng kanyang mainit na tahanan. Sa loob, ang amoy ng kahoy na basa sa ulan ay pumuno sa paligid, habang ang mahinang tugtog ng jazz ay naging nakakaaliw na himig na inilaan ni Max para sa kanyang mga halaman. Nilapag niya ang nilalang sa isang malambot na tuwalya sa tabi ng fireplace, pinunasan ito at masusing tiningnan. Doon niya napansin ang kakaibang haba ng mga tainga nito at ang kakaibang pattern sa balahibo nito na hindi tugma sa anumang uri ng aso na pamilyar sa kanya. Nagtaka si Max, kaya naghanda siya ng mainit na gatas at manok na agad namang kinain ng nilalang. Habang pinapanood niya itong kumain, napansin niya ang matatalas na sulyap nito at ang hindi pangkaraniwang katahimikan na malayo sa karaniwang masiglang ugali ng isang batang tuta. Habang nagpapahinga sa tabi ng apoy, pinagmasdan niya ang nilalang na umikot at natulog. Pinag-isipan niya ang pinagmulan nito at kung bakit ito nag-iisa. Binalak niyang dalhin ito sa veterinaryo kinabukasan para sa check-up at microchip scan sa pag-asang matukoy ang mga may-ari nito kung ito'y nawawala.
Ngunit sa gabing yon, nagpasya siyang bigyan ito ng kanlungan at init habang iniisip ang kakaibang bisitang ito na dumating kasabay ng bagyo. Nang sumapit ang Sabado na may maliwanag at maaraw na umaga, malayo sa maunos na gabi ng kanilang pagkikita, lalong naakit si Max sa kanyang mahiwagang bagong kaibigan. Pagkatapos ng kanyang karaniwang pag-hike sa malamig na hangin ng Blue Ridge Mountains at ng isang masaganang almusal, mga gawain na nagbigay sa kanya ng sigla at kapanatagan, hinarap niya ang karagdagang gawain ng paghahanda sa bagong kasama para sa pagbisita sa veterinaryo. Sinubukan niyang gawing magaan ang karanasan sa pamamagitan ng pagbibigay ng laruan at pakikipaglaro, ngunit ang kanyang bagong kaibigan, na tinawag niyang Shadow, ay tila walang gana at madalas na nakatingin sa bintana, masigasig na pinagmamasdan ang labas. Naramdaman ni Max ang halo ng pag-aalala at pagtataka sa malamig na ugali ni Shadow, na malayo sa karaniwang kilos ng isang masiglang tuta. Itinabi niya ang kanyang mga alalahanin at inisip na baka dulot ito ng misteryosong pinagmulan ni Shadow at sa mga pagbabago sa paligid nito. Ikinalag niya ang pansamantalang tali at inilagay si Shadow sa kotse saka nagmaneho papunta sa lokal na veterinaryo, umaasa ng sagot mula kay Dr. Clara Johnson. Ngunit pagdating doon, sinabi ng receptionist na may simpatikong ngiti na si Dr. Clara ay hindi makakapunta dahil sa emergency sa pamilya. Ang klinika ay maaaring magbigay lamang ng mga karaniwang serbisyo tulad ng pagbabakuna at paggamot laban sa garapata, mga serbisyong hindi angkop sa kakaibang kalagayan ni Shadow. Nalaman ni Max na si Dr. Harper ang papalit kay Dr. Clara sa susunod na linggo. Habang nagmamaneho pauwi si Max, nagulo ang kanyang isipan ng mga hindi inaasahang pangyayari sa araw na iyon at ng kakaibang asal ng kanyang bagong kasama. Ang nilalang na tinawag niyang Shadow bilang pag-alala sa kanilang unang pagkikita sa gitna ng bagyo ay tila kontento sa pagbabalik, tahimik na nakahiga sa likod ng sasakyan. Paminsan-minsan, nahuhuli ni Max ang mga mata ni Shadow sa rearview mirror. Ang ekspresyon nito'y hindi mabasa at puno ng misteryo.
Habang lumipas ang mga araw at naging bahagi ng kanyang pang-araw-araw na buhay si Shadow, ang mga inakala ni Max na simpleng mga quirks lamang ay unti-unting naging listahan ng mga hindi pangkaraniwang katangian. Tuwing umaga, habang nagtitimpla ng kape si Max, naglalakad si Shadow sa sala ng maingat at parang may sinusunod na eksaktong plano, isang kilos na malayong malayo sa karaniwang masiglang galaw ng isang tuta. Wala itong interes sa mga laruan o buto na inihanda ni Max mula sa veterinaryo. Sa halip, nananatili itong nakabantay sa bintana, parang isang tagapagbantay kaysa alagang hayop. Ang gabi naman ay may mas kakaibang pakiramdam. Umuupo si Shadow sa paanan ng kama ni Max. Ang mga mata nito'y nakatuon sa dilim ng silid at ang mga tainga ay alisto. Habang tahimik ang buong kapitbahayan, naglalabas ito ng mababang ungol na malungkot at tila nagmumula sa isang sinaunang kalikasan, isang tunog na malayo sa masayahing tahol ng isang batang aso. Ang mga nakakatakot na tunog na ito ay tila kumakapit sa hangin, parang alingawngaw mula sa malayo at ligaw na kagubatan. Sa pagitan ng pagkaintriga at bahagyang kaba, bumaling si Max sa kanyang blog, isang simpleng plataporma kung saan karaniwan niyang isinusulat ang kanyang mga proyekto sa coding at mga paglalakad sa kabundukan. Bilang isang 30 anyos na software developer, sinimulan niyang idokumento at ibahagi ang kanyang mga karanasan kay Shadow. Kasabay ng kanyang karaniwang mga post, nag-upload siya ng mga video at detalyadong obserbasyon sa kakaibang kilos ni Shadow. Inaanyayahan ang kanyang mga mambabasa na makibahagi sa misteryo ng bagong bahagi ng kanyang buhay. Agad na naging patok ang blog post na pinamagatang "Is My Puppy Not a Puppy" sa kanyang mga tagasubaybay. Nagdulot ng malaking kuryosidad at aktibong pakikilahok. Bumuhos ang iba't ibang reaksyon mula sa magagaan na pagdududa hanggang sa seryosong pag-aalala. May mga nag-isip na si Shadow ay isang bihirang lahi o isang wolf-dog hybrid, habang ang iba ay nagpalagay na baka isa itong kakaibang hayop na hindi pangkaraniwan. Habang lumalawak ang talakayan, sumali ang mga lokal na eksperto sa hayop, binibigyang pansin ang pagiging alerto ni Shadow at ang hindi pangkaraniwang pagtahol nito tuwing gabi, na maaring nagpapahiwatig ng ligaw na pinagmulan.
Lumabas din ang mas malikhain at kakaibang teorya na nagsasabing maaaring natagpuan ni Max ang isang nilalang na bihirang makita sa mga suburban na lugar ng North Carolina. Dahil sa tumitinding interes, lalo pang pinagbuti ni Max ang kanyang pagbablog. Ang bawat galaw ni Shadow ay maingat niyang binabanggit at ibinabahagi, ginawang mas aktibo ang kanyang blog mula sa dating simpleng journal patungo sa isang masiglang espasyo ng talakayan. Naging sentro ng usapan ang kawalan ng interes ni Shadow sa karaniwang gawi ng aso, ang hindi nito karaniwang tunog at ang matinding pagbabantay nito sa paligid. Ang dating tahimik na digital na espasyo para sa coding at hiking stories ni Max ay naging pook ng buhay na diskusyon at ligaw na hula tungkol sa misteryosong kalikasan ni Shadow. Habang papalapit ang bagong linggo, lalo pang lumalim ang misteryo sa paligid ni Shadow, kaya't napagpasyahan ni Max na humingi ng tiyak na payo mula sa mga propesyonal. Sa gitna ng walang tigil na mga teorya mula sa online na mundo at ang lumalalang pag-aalala niya, nagpasyang muli si Max na kumonsulta sa veterinaryo. Sa halo ng kaba at pananabik, nag-set ng appointment si Max kay Dr. Harper, umaasa ng kasagutan. Hindi niya alam na ang pagbisitang ito ang magbabago sa tahimik niyang buhay sa suburb at magdadala sa kanya sa isang di inaasahang paglalakbay. Ang hakbang na ito, na pinaghalong pag-asa at kuryosidad, ang magiging daan para sa mga revelasyon na hindi lamang lulutas sa misteryo ng pagkatao ni Shadow, kundi magpapabago rin sa kaugnayan ni Max sa kalikasan sa kanyang paligid. Pagdating nila sa klinika, puno ito ng karaniwang eksena ng mga pet emergencies sa maliit na bayan. Isang pilay na labrador, isang pusang galit na nagsisigaw mula sa hawla, at isang grupo ng balisang mga pet owner. Nararamdaman ni Max ang pinaghalong kaba at pananabik na bumibigat sa kanyang tiyan. Mahigpit niyang hinawakan ang tali ni Shadow habang naglalakad sila papunta sa reception area. Agad na nakakuha ng kakaibang tingin si Shadow. Isang babae na palabas na ang mabilis na bumulong sa kasama niya, pasimpleng tinuturo sina Max at Shadow. Ang mga mata ng babae ay puno ng intriga at marahil ng kaunting kaba. Ang kasama niyang lalaking may dalang kalmadong golden retriever ay tumingin kay Shadow, ngunit agad na umiwas nang mapansin niyang nakatingin din si Max.
Habang tumatagal ang paghihintay, lalong naramdaman ni Max ang bawat tingin at narinig ang mga pabulong na hula ng mga tao sa paligid. Pinatindi nito ang gulo sa kanyang isipan. Isa nga bang kakaibang lahi si Shadow o may mas malalim pang paliwanag? Bawat bulong ay tila nagpapalaki ng kanyang mga pangamba na lalo pang nagpapabago sa naging takbo ng linggo. Sa wakas, tinawag sila papasok. Habang papunta sila sa examination room, biglang nanigas ang katawan ni Shadow. Binibigyan ni Max ng mahinahong tapik si Shadow bilang pampakalma. Ngunit nang papalapit na sila sa pinto, nanaig ang instinct ni Shadow. Bigla itong pumiglas at tumakbo. Nagkagulo ang waiting room. Tumahol ng malakas ang labrador, humiyaw ang pusa mula sa hawla nito at nagtilian ang mga bata habang paikot-ikot si Shadow sa ilalim ng mga upuan at sa pagitan ng mga nagulat na bisita. Malakas ang tibok ng puso ni Max habang hinahabol ang tumatakas na hayop. Sumama rin sa paghabol si Sam, ang mabilis na assistant ng vet. Natapos ang habulan nang mapigilan ni Sam si Shadow sa isang stockroom na puno ng mga gamit para sa hayop. Habang habol ang hininga, magkasama nilang pinatahan si Shadow na ang mga mata ay nanlaki sa takot at ang paghinga ay mabigat. Pabalik sa examination room, paulit-ulit na humingi ng paumanhin si Max sa ibang pet owners, kitang-kita sa kanyang mukha ang matinding kahihiyan at pag-aalala. Sa loob, kalmadong naghihintay si Dr. Harper na may nakataas na kilay. "Mukhang puno ng enerhiya ang alaga mo," biro niya, habang maingat na isinara ang pinto. Tahimik ang silid maliban sa malalim na paghinga ni Shadow na ngayon ay mahigpit ng hawak ni Sam. Tumango si Max, ang kanyang mga mata ay nagmamasid sa veterinaryo, umaasang makakahanap ng sagot. Habang nagpapalit ng gloves si Dr. Harper para simulan ang pagsusuri, puno ang isipan ni Max ng mga posibilidad tungkol kay Shadow. Lumapit si Dr. Harper kay Shadow na may halong propesyonal na interes at pag-iingat. Sinimulan niya ang pagsusuri sa tiyan nito, maingat at banayad ang kanyang mga kamay sa katawan ng hayop. Nakakagulat na nanatiling kalmado si Shadow, bagamat halata ang nerbiyos nito sa pagtingin-tingin sa paligid. Paminsan-minsan, may mga usisero mula sa labas ng klinik na sumisilip sa bintana, naakit ng ingay na nangyari kanina.
Habang sinusuri ni Dr. Harper ang bibig ni Shadow at tinitingnan ang mga ngipin nito, agad niyang napansin ang isang kakaibang bagay. Ang mga ngipin nito ay mas matutulis at mas nakausli kumpara sa karaniwang aso, mas kahawig ng isang mabangis na mandaragit kaysa sa isang hayop na pangkaraniwan sa mga suburban na lugar. Ang kanyang ekspresyon ay nagbago mula sa pagkamausisa patungo sa bahagyang pagkabahala. Umatras siya ng kaunti, ang kanyang mga mata ay nanlaki habang iniisip ang nakikita niya, halatang may halong pagkabahala at pagkaakit. "Ano ang tawag mo sa hayop na ito?" tanong niya habang tinitingnan si Max ng seryoso mula sa ibabaw ng kanyang salamin. "Saan mo siya natagpuan? Gaano na siya katagal sa iyo? Ito ba ang unang beses mong dinala siya sa veterinaryo?" Ipinaliwanag ni Max na natagpuan niya si Shadow na pagalagala pagkatapos ng isang malakas na bagyo at inakala niyang ito ay isang ligaw na tuta. Sa bawat sagot ni Max, lalong tumindi ang interes sa mukha ni Dr. Harper at ang kanyang mga kilos ay bumilis habang muling binubusisi ang kanyang mga tala. Pagkatapos ng mabilis na serye ng mga tanong, humarap si Dr. Harper kay Sam, umiling sa gulat at saka tumingin kay Max na halatang may mabigat na sasabihin. Pasensya na sa interruption, pero bago natin ituloy ang kwento, hinihiling kong i-like ninyo ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel. Napakahalaga nito para sa amin. Maraming salamat. Pagkatapos ay bumaling muli si Dr. Harper kay Max. "Ito ay hindi isang tuta, Max," sabi niya. Ang boses ay puno ng pag-aalala. "Ang dinala mo dito ay isang baby hyena." Kitang-kita ang pagkabigla sa mukha ni Max, kaya't sinubukan agad ni Dr. Harper na pakalmahin ang sitwasyon. Sa mas mahinahong tono, ipinaliwanag niya, "Alam kong nakakagulat ito pero ang alaga mo ay isang batang spotted hyena. Napakabihira nilang makita sa lugar na ito at napakahalagang masigurong maingat nating haharapin ito." Halos mahirap paniwalaan ang katotohanan. Hindi agad kahawig ni Shadow ang isang hyena, marahil dahil ito'y malnourished. Bukod dito, ang pattern ng balahibo nito ay kahawig ng isang chihuahua, bagamat bahagyang naiiba, isang mapanlinlang na katangian na nagtago sa tunay nitong anyo bilang hyena.
Ipinaliwanag ni Dr. Harper ang malalaking implikasyon ng kanilang natuklasan. Ang mga hyena ay hindi lamang bihira, ngunit maaari ring maging mapanganib at tiyak na hindi akma para sa isang karaniwang kapaligiran ng tahanan. Nangangailangan sila ng espesyal na pangangalaga na naaayon sa kanilang likas na kalikasan at pangangailangan. Habang inaasikaso ni Dr. Harper ang koordinasyon sa animal control at isang lokal na wildlife sanctuary, napuno ng bagong aktibidad ang klinika. Ramdam ang kahalagahan ng agarang aksyon, maingat niyang inutusan si Sam na ihanda ang isang kulungan. "Siguraduhin mong maluwag at komportable," mahina niyang sinabi na nagpapakita ng balanseng pag-iingat at malasakit. Pinanood ni Max ang mga paghahanda na may halong kaba, hindi mapakali sa mahigpit na mga hakbang para kay Shadow, na naging maamo naman sa kanya. Napansin ito ni Dr. Harper, kaya't ipinatong niya ang kamay sa balikat ni Max. "Nauunawaan ko ang iyong mga alalahanin, Max," sabi ni Dr. Harper na pilit siyang pinapakalma. "Pero hindi ito tungkol sa parusa. Ang mga hyena ay likas na ligaw. At kahit hindi naging agresibo si Shadow, kailangang unahin natin ang kaligtasan at kapakanan niya. Ang kulungan ay isang pansamantalang hakbang upang matiyak ang seguridad ng lahat, pati na rin ang kay Shadow, hanggang mailipat siya sa mas angkop na lugar." Patuloy na ipinaliwanag ni Dr. Harper na ang mga hyena, kahit bata pa, ay maaaring kumilos ng hindi inaasahan at posibleng magdulot ng panganib, lalo na sa mga lugar na bago o nakakapagbigay ng stress tulad ng isang klinika ng veterinaryo. Itinuro ni Dr. Harper ang malaking enclosure na inihanda para kay Shadow, isang maingat na disenyo upang gawing komportable ang hayop habang sinisiguro rin ang kaligtasan ng mga tauhan ng klinika at iba pang mga hayop. Ang maingat na paghahandang ito ay nagbigay ng kaunting kapanatagan kay Max habang sinisikap niyang tanggapin ang nakakagulat na balita. Ang kalmadong kaalaman ni Dr. Harper ay nagpakalma sa unang pagkabahala ni Max, nagbigay ng malinaw na plano para harapin ang bihirang at hindi inaasahang sitwasyon. Unti-unting nagkaroon ng mapayapang tono ang silid habang naghahanda sila upang maayos na masecure si Shadow bago siya mailipat sa mas angkop na tirahan para sa isang nilalang na ligaw.
Habang maingat na inililipat ni Sam si Shadow sa kanyang bagong kulungan sa mas tahimik na bahagi ng klinika, malungkot na pinanood ito ni Max. Ang malalaking mata ni Shadow, puno ng lungkot habang nakasilip mula sa mga rehas ng kulungan, ay nagdala ng bugso ng panghihinayang kay Max. Nararamdaman niya ang isang malalim na responsibilidad para sa sitwasyon ni Shadow, kahit pa nauunawaan niyang ito ang tamang desisyon. Habang mag-isa sila ni Shadow sa madilim na isolation room, damang-dama ni Max ang bigat ng mga sorpresa sa araw na iyon. Bagamat hindi inaasahan ang naging takbo ng sitwasyon, naisip niyang mula pa noong una niyang kinuha si Shadow, alam niyang may kakaiba na sa hayop na ito. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagliligtas sa inakala niyang ligaw na tuta. Ito ay tungkol din sa lumalalim na ugnayan nila, isang koneksyon na lumampas sa likas na pagiging ligaw ni Shadow. Habang hinihintay nila ang pagdating ng mga wildlife specialist na kukuha at mangangalaga kay Shadow, tila naramdaman ng batang hyena ang magkahalong damdamin ni Max. Dahan-dahang lumapit si Shadow sa gilid ng kulungan, malapit kay Max, maingat ngunit may halong pag-asa. Iniabot ni Max ang kanyang kamay papalapit sa kulungan. Bilang tugon, marahang dinilaan ni Shadow ang daliri ni Max at hinimas ang kanyang ulo sa kamay nito. Isang tahimik na pagpapahayag ng pasasalamat at pamamaalam. Sa maikling sandaling iyon, naramdaman nila ang isang malalim na koneksyon na nagbigay ng kahulugan sa kanilang maikling panahon na magkasama. Habang pinanood ni Max si Shadow na unti-unting kumalma sa loob ng kulungan, mukhang hindi na ito gaanong natatakot at mas komportable na, naramdaman ni Max ang matinding paninindigan na ginagawa niya ang tama. Ang malinaw na sandaling ito ay nagdala ng kapayapaan sa kanya, kontento sa kaalaman na nakatulong siya sa kapakanan ng isang ligaw na hayop na hindi inaasahang nagbigay ng kakaibang yaman sa kanyang buhay. Naramdaman mo ba ang kwentong ito? Gagawin mo rin ba ang parehong desisyon tulad ni Max at pakawalan si Shadow? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at bigyan kami ng thumbs up. Sa pamamaalam kay Shadow, natutunan ni Max ang kahalagahan ng pag-unawa at respeto sa mga ligaw na hayop. Maraming salamat sa pakikinig. Kita-kita tayo sa susunod na video. Magandang araw sa inyong lahat.